Yan mga kabayan, magandang araw sa inyo. Naririnig tayo ngayon sa Rizal Avenue. Din sa C C A, yan. Columban Cycle Accessories. J P Rizal Corner, Atienza Street, Batangas City. Ayan ho. Tayo din magpapa-change oil ang ating si Kabayang Bezar, ang ating uh, twenty twenty-three Benelli Imperiale four hundred. Ayun. Makikita niyo yun mga kabayan. Pina-dedrain ko na at nang uh, masair na ang langis na luma. Ay kulay dinog anak. Oh. Oh, ay dine, dine tayo sumuot. At uh, kakilala ko naman na may kanya na re. Napakababait din naman. Eh dine tayo magpapa-change oil. Hello. Ano yung papuntang ano, yung kita nyo kayo, mga posting nyo sa dulo. Yun yung um, Kalumpang River. Ayaw. Yo, dulong yun. Mga kabayan. Dine lang ho sa ano, Jose P. Rizal Corner Atienza Street, Batangas City. Ayan. Ayun, mga kabayan. Itong ating uh, Benelli Imperial. Ay, ito yung maga naman ng langis. So, mercy po. Ay, kulay dinuguan. Tabi sa kuwang. Sos. Dinidrain lahat, sinasair. Bayan, ano yan? Nililinis mo na yung ano, filter.
Nililinis ko na po ang filter.
Ayos pa naman yan.
Okay pa naman po.
Ayun, ayos pa naman pala kay kabayan. Hindi na tayo bibili ng filter. Ayan. Pagka kayo may mga services na kailangan ipagawa sa inyong mga motor, kahit anong klase ng motor, oh, tulad din eh, oh, eh, R E big bike, eh, nag-change oil din sila din eh. Oh, may mga scooter din eh. Oh. Oh, din nila kayo pumunta sa C C A. Oh. Ayan. Oh.
Dito, marami din sila mga produktong mabibili. Kaya mga gamit sa inyong mga motorsiklo. Kompleto din mga pyesa dito. Mga gamit nila. Oh. Kaya re one stop na ano, puntahan ng mga gusto magpagawa ng kanilang mga motor. Yan. Oh, dami produkto eh. Yan. Change oil. Para talagang uh, sure na sure ang maintenance ng ating motorsiklo. Hindi na tayo napunta doon sa Lipa. Shout out kay Kabayang uh, Piolo Minorca. Yung ating uh, technician doon sa Benelli, Lipa. Kaya kung hindi na at talagang baka rin, ano, kung mapano ang aking motor pag hindi ko pina-change oil agad. O yan ha, mga kabayan, ang kanilang mga technician din eh. Oh. Marami, pagka ano, marami silang customer dito napunta. Kilala ko din na rin uh, technician din ng isang are, are. Eskwela ko dati, si Kabayan Ryan. Kabayan Ryan! <laughs> Ryan Magsino. Ayun. Ayun. Oh, nililinis ang ating filter. Ngayon, malinis na ang ating uh, filter. Hindi muna para palitan. Pero sa sunod na change oil, ano?
Ah, palitan na.
O, papalitan na natin yan.
Para o isang palit na lang.
Oh, ayos. Bali pala itong uh, Columban na uh, cycle uh, accessories.
Apo.
Yeah, C C A. Ito pala yung may branch mga kabayan dun sa Gulod. Katapat nung uh, L P U High School Department. Kaya pagka kayo malapit eh, malapit doon, hindi pwedeng doon kayo suminsay. Sa C C A, Gulod. Ayan. Yan ginaikot ang filter.
Hindi po, naka-steady lang po yan.
Hindi. Naka-steady lang yan.
Opo, tagasala lang po yun ng dumi.
Tagasala ng langis. Ng dumi.
Siya lang po nagsasala ng dumi.
Hmm. Ay, kita nyo ba naman mga kabayan ng ano? Eh, tabi sa kuway dinugan na eh. Hanggang itim. Hindi ko tanda kung kailan ko huling pina-change oil. Ayun. At least, eh, siyempre mga kabayan, kailangan natin gawin ito sa ating motor. Na maintenance. Maintenance. Ito pala din eh, may mga rim din din eh. May pang-enduro kayo dito. Na accessories, pang-enduro. Yun, oh, sinasalina na nga ng langis. Oh, kita niyo ba ganyan? Parang pulot. Oh, matamis-tamis yan.
<laughs>
Baya, pwede ka timusan. Amoy kindi eh, amoy kindi.
Bango, are.
Ah, bangaw. Sabi sa kaway pulot. Yan.
Ilang carb gawa? Ah, carb type gawa.
Ah.
Injector.
Ano na?
F I U R no?
Hmm.
Oo nga, injector na.
Yeah.
Pertua Power Tech. Ayun, shout out, Bikini Man, Bikini Man. <laughs> Oh, Bikini Man.
Baka na, sa susunod na Chinchoy.
Oh. Power Tech, Pertua Power Tech. Kaganda ng kulay. Kumpara doon sa analyze, ano?
Baka naman no, sa susunod na Chinchoy.
Ay, <laughs> susunod.
Power Tech.
Power Tech. <laughs> Oh, yan mga kabayan. Ayos. Dito tayo sa C C A. Ayun mga, mga kabayan, sila nagtatalo kung sinong ano, magbibigay ng message. <laughs> Mga camera, camera shy sila. Ayun. Yun ang may kanya. Ayun. Ito mga kabayan yung mga makikita ninyo. Kayo ay sisinsay din sa C C A. Ayan ho. Ayos, kabayan. Oh, okay, ayos na nga. Oh, kahit biritin uli na biritin. Ayun. Ayan mga kabayan, eh di hingatin na karikit na mensahe si Kabayang Brenda Gonzales. Sabi kaibigan ko, kaya ako'y siyempre hindi na suminsay para ating masuportahan din. At uh, kayo nga ay ano, inayayahan ko din eh, pagka may mapagawa din sa motor, pwede kayong ano din eh. Marami naman diyan eh, pero isa rin sa aking gustong i-recommenda sa inyo. Kabayan, eh, yung imbitahan natin mga kabayan diyan sa iyong anong yan.
Mga kabatang, katropa, kapamilya, dito na kayo sa C C A, Columban Cycle Accessories, A A, iiba pa baga, dito na, sinsay na.
Eh, ayun, mga kabayan. Oh. Ano ang anak? Ano pangalan mo, Ining?
Adrel po.
Ha?
Adrel.
Adrel? Oo. Oh, natawa, nawawala ang mata. Ayun, mga kabayan, nakalain yung anak pala rin ni Kabayan Brenda, eh, ano, may YouTube channel din, It's Yana. Ayan. Oh, sana eh, bisitahin niyo din kanyang ano, itong YouTube channel nito, yung mga videos niya. Yun, mga kabayan. It's Yana. Shoutout sa iyo, Kabayan Yana. Ako'y kinadinay. Tayo nakapag-collab. Ayos! Tuloy-tuloy lang ito. Oh, panoorin ninyo ari ha, mga kabayan. Salamat ulit, Kabayan Brenda. Ayun, ang mag-inang are. Eh, salamat.